Will you marry me again?
Hindi ko na-expect na magpo-propose siya sa akin ulit. Tapos may pa-diamond ring pa. Tapos nalaman ko, fake lang pala yung singsing. Sana hindi na lang siya nagbigay sa akin kung hindi rin naman totoo.
Ikinadismaya ng asawa ni Merck Grey na si Pam ang ibinigay nitong engagement ring sa muling pagpapakasal nila sa lugar kung saan naninirahan ang kanyang biyenan. Inamin ng ina ni Pam na paulit-ulit niyang pinapanood ang kasal nina Pam at Merck sa Pilipinas sapagkat wala siya noong panahong iyon dahil sa pandemic. Ipinagmamalaki rin daw niya ang kasal ng kanyang anak sa kanyang mga kaibigan. Napagdesisyonan ni Merck na muling mag-propose sa asawa at ganapin ang kasal sa Australia kung saan naninirahan ang ina ni Pam nang sa gayon ay matunghayan na nito ang kanilang kasal. Kinausap ni Merck ang mga kapatid ni Pam na bumili ng singsing dahil sa palagi niyang kasama si Pam at palagi rin siyang may business meeting. Pinagplanuhan na rin nina Merck ang gagawing proposal. Isa raw sa pangako niya noong ikinasal sila na tutulungan niya si Pam na ma-approve sa Australia, at ngayong natupad na ito ay nais niyang maging memorable ang pampunta nila sa pamamagitan ng pagpapakasal ulit. Hindi na diamond ring ang binili ni Merck sa pagkakataon na ito sapagkat diamond na raw ang binigay niya noong una niyang proposal, maging ang singsing nila sa kasal at anya pa ay gahol na rin sa oras kung bibili pa siya ng totoong diamond. Nangyari na nga ang proposal at isang matamis na yes ulit ang natanggap ni Merck sa asawa. Ani Pam ay hindi niya inaasahan na magpropose uli ang mister at doon pa sa Opera House. Sobrang saya naman ni Merck na makitang mangiyak-ngiyak ang kanyang asawa sa naganap na proposal, ngunit nang sabihin ni Merck na hindi diamond ang singsing na kanyang binigay kay Pam ay nalungkot raw siya sa naging reaksyon nito. Saloobin ni Pam ay sana hindi na lang nagbigay ng singsing ang kanyang asawa kung hindi lang naman totoong diamond. Aniya ay ito na lang ba ang halaga niya sa asawa? Hindi raw niya deserve ang ganoong engagement ring. Pakiramdam niya raw na hindi pinaghandaan ng mabuti ng kanyang asawa ang pangalawang proposal na nangyari. Hindi man lang raw totoong diamond o gold ang singsing, parang pinapalabas raw nito na peke ang pagmamahal ng asawa sa kanya. Hindi raw inaasahan ni Merck na ganun ang magiging reaksyon ng kanyang misis sa ibinigay niyang singsing. Akala raw niya ay mas matimbang ang pagmamahal, lalo na at pangalawang kasal na naman na nila ito. Inamin naman niya na kulang sa panahon ang kanyang preparasyon, kaya hindi siya nakapaghanda ng mabuti. Saad naman ni Pam ay maiintindihan niya sana ang asawa kung wala itong kakayanang bumili ng totoong diamond. Ngunit aniya ay milyon-milyon ang pera ng asawa tapos peke ang pinabiling singsing kaya talagang nadismaya siya. Kung siya raw ay ibibigay niya ang the best sa taong mahal niya. Nagdadalawang isip na rin si Pam na ituloy ang kasal dahil kung naging praktikal raw ang asawa ay dapat hindi na sila magpakasal sa Australia.
E gagastos raw ang kanyang asawa na sa tingin niya ay para lamang sa views. Ayon naman kay Merck ay babawi na lang siya sa asawa sa magiging kasal nila sa Australia na gagawin niyang magarbo din gaya ng kasal nila sa Pilipinas.